Welcome ulit sa ating YouTube channel. It's me again, Tayco T V. And for today's video guys, ituro ko sa inyo kung ano ang dapat natin gawin kapag matagal uh, dumating ang load ng ating G SAT. Okay, so ito yung unang step natin. So ilipat-lipat lang muna natin yung kanyang channel ng isang beses. So iikot siya ng isang beses. And make sure guys na tama yung number na pinaloadan nyo sa loading station. At make sure din guys na nakikita nyo yung kanyang free channel. Okay, so pag nakita nyo yung free channel yan guys, so ibig sabihin uh, okay yung kanyang receiving ng kanyang uh, signal.
Kemudian ini free na jay.
So yung kanyang box, meron siyang kulay green or parang, parang nag-yellow yung kanyang uh, kulay. Ayan guys. So ibig sabihin meron siyang signal. Then kapag napaikot natin at di pa dumating yung load, hindi pa natatanggap, ito guys yung kanyang second step. Okay, yung kanyang power, yan, tanggalin natin yung kanyang power sa likod. Then, ibalik din natin. Uh, parang siyang magre-refresh yung kanyang box. Ayan guys. Okay, kapag nagpakita ng uh, Pinoy, ayan, G SAT Pinoy, so ulitin natin yung unang step kanina. Uh, ilipat-lipat lang ulit natin yung kanyang channel. Ayan guys. Lipat-lipat natin yan. Ikot-ikot lang. Ayan guys, yung pag nakita nyo yung kanyang free, ibig sabihin okay yung kanyang uh, receiving. So, yung kanyang quality tsaka strength, meron siyang nakukuhang signal. Okay, so dire-diretso lang yan guys. Ikot natin ulit yung kanyang channel. Ayan guys, yung kanyang sikreto kapag matagal dumating yung kanyang load. Okay, yan guys. So, dumating na. Oh, meron nang nakukuhang channel. So, yan yung step uh, kapag uh, matagal dumating yung load ng ating G SAT Pinoy. Okay?
From the year seven ninety-three, these rampaging warriors waged a campaign of terror that shook medieval Europe for over two centuries.
So, ganyan po kasimple para dumating kaagad o ma-receive agad ng box yung kanyang load.
But the fortress getting more
Meron kasi yung time talaga na matagal dumating. So, yan yung diskarte. So, ang kala nyo, uh, hindi pa, hindi or hindi pumasok yung load. Okay, so ganyan lang guys, lipat-lipat yung kanyang channel.
Starting to find their groove. They're in real, in a very good groove at the minute, the U S A, getting the middle run in transition, creating these free ball chances off of some solid serving, great
Siyempre, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating videos.